For todays video nga ay magluluto na naman ulit tayo ng denengdeng. At ito na nga ang aking sahog. First, maglalagay na ako ng luya. Tapos, dahil matagal maluto ang kanyang aba, ay iuuna ko na rin. Sunod naman ang ating sagpaw na bangus. Pero dahil sobrang dami ng bangus, babawasan ko yan. Ito na, may ulo at may itos. At ang mga ibang gulay natin ay isusunod ko na rin, maya-maya lamang. Kulo na ang ating inabraw, time for sagsag, bagoong galing pa ng mga tare.
Ilalagay na natin ang ating sagsag bagoong patis. Kailangan lang maging generous tayo sa bagoong para masarap ang ating inabraw. Ayan na, sasalain ko yan. Tapos, ganyan, no? Ganyan lang ang technique para sa sagsag bagoong patis. Para naman lahat ng mga tinik-tinik niya ay masala. O, di ba? Ganyan lang eh.
Masarap ang inabraw pag may bitchin. Pero yung mga rich kid, bihira lang gumamit nito. Ayan.
Ayan, at this time, alisin na nga natin ang scam o yung bula-bula. At takpan muli natin ang otong. Mm.
Dahil favorite ko nga ang kalabasa, naglagay na nga ako. Hindi ko na rin binilatan yan para mas masustansya. Ilalagay na natin ang ating kabutete. Oh shit, ang dami guys, oh. Pangmasang ulam to guys. Mm. Ang aking denengdeng. Lagay na natin ang ating dahon ng utong at dahon ng kalabasa. Ayan guys, ha. Sarap nito guys. Simpleng ulam para sa simpleng tao. Lubog-lubugin na natin tong gulay. Sarap nito. Tapos, takpan muli. Tikman din natin. Mmm, napakalinamnam. Mmm, ang ating simpleng denengdeng para sa simpleng tao. Ayan na po guys, luto na ang ating denengdeng. Oh, nag-uusok-usok pa oh. Ayan ah.
Pwede na tayong kumain. No. Masarap na ulam.
Para sa masarap na tao.
Simpleng ulam para sa simpleng tao.
Okay na?
O, lagyan mo kong sagpaw ah. Tapos, may, ay, na, mayroon ng sag- gulay.
Meron na yun.
Gusto ko gulay. Tsaka gusto ko ng ano, ah, kalabasa.
Basta kalaba.
Hmm. Ayan po ang aming napakasimpleng ulam. Masarap sa panahon ng taggipit. <laughs> Pero,
Pero, huwag ka. Quality. Lalagyan ko sa sabaw.
ayan po ang ating ulam. Po ang ating masarap na denengdeng with pritong bangus. Lami.